Narito pa rin po ang News TV Quick Response Team sa Jose Reyes Memorial Medical Center. At kanina nga po nakausap natin si Dr. Elaine Aban. Siya po ang Officer of the Day dito po sa JRRMMC. At nabanggit po niya na maaring madagdagan pa ang bilang ng mga biktima ng paputok dahil usually po kasi ay hanggang January 5 ang cut-off ng DOH sa pagbibilang ng mga biktima. At sa ngayon nga po, dito pinakamaraming dinala ito pong mga kababayan natin, ng mga pasyente, mga naputukan po ng mga paputok. At marami din dito na bata na naputukan naman ng piccolo. Sa pagtatama po ni Dr. Aban ay nasa 89 yung pong dinala rito dahil initially may mga reports na umabot na ng 92. Pero yung pong tatlong sumobra pala ay dati nang nailista sa mga ibang ospital at muli lamang dinala rito. So yun po ang pagtatama na ginawa ni Dr. Aban kanina lamang. At ayon po sa DOH, umabot na po ng 43% yung karagdagan sa mga biktima ng paputok ngayong taon pa lamang. At ito'y lubhang mas mataas kumpara po ng parehong petsa noong 2013. Ibig sabihin po nito ay umabot po sa may mahigit kumulang 600 ang biktima ng paputok sa buong bansa. At mahigit 300 sa mga biktimang ito ay galing po dito sa National Capital Region.